Ang guard ng Houston Rockets na si Kevin Porter Junior ay naharap noong Martes sa kasong felony assault at strangulation, kaugnay ng umano'y pag-atake nito sa kanyang girlfriend na si Kysre Gondrezick, isang dating W N B A player, ayon sa Associated Press. Ang twenty-three-year-old shooting guard ay naaresto noong Lunes, iniulat ng A B C News. Nangyari ito matapos ng insidente na nag-iwan sa babae na may bali sa leeg at hiwa sa itaas ng kanyang kanang mata, ayon sa ulat ng prosecutors. Si Porter ay umano'y bumalik ng madaling araw ng Lunes sa Millennium Hotel sa Times Square, kung saan siya tumutuloy kasama ang kanyang kasintahan. Nagalit umano ang girlfriend niya dahil masyado na siyang late umuwi sa hotel room nila, kung kaya naman hindi siya pinagbuksan ng pinto. Matapos makapasok si Porter Junior sa kwarto sa pamamagitan ng hotel security, doon na nangyari ang pananakit ayon sa ulat. Hindi daw siya tumigil hanggang ang kanyang kasintahan ay tumakbo palabas sa pasilyo na puro dugo. Isang araw matapos formal na sampahan ng kaso si Kevin Porter Junior, sinubukan agad ng Houston Rockets na i-trade ang guard. Handa daw na magsama ang Houston ng draft pick kay Porter para sa sinumang koponan na gustong kunin siya, ayon sa ulat ni Shams Charania ng The Athletic. Pero mukhang walang team ang gustong kumuha kay Porter Junior Noon pa man ay ilang beses na siyang nagpakita ng masamang gawain. Habang nasa Cavaliers noon, nasangkot na siya sa isang car crash at possession of firearm. Na-trade din siya ng Cleveland kinalaunan matapos mapaulat na nagwala ito sa locker room kung saan siya ay nagsisigaw at naghagis ng pagkain, at naging palaban sa kanilang general manager. Ang malamang na resulta ng latest event na ito ay ang pag-waive ng Rockets sa kanyang kontrata. Makabalik pa kaya si Kevin Porter Junior sa N B A? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.